Hello, ayan, nandito tayo sa isa sa beneficiary ng pabahay dito sa may Malainen Bago. Usually, pabahay pa rin. Tawag dito, pinaayos nila yung loob ng bahay nila at medyo pinalaki yung baba, yung sala, nilagyan ng parang loop type, yung design ng bahay. So papakita ko sa inyo kung gaano naging development ng bahay na lagi nating tampok sa video natin. Okay, so ayun, sama kayo, pasok tayo sa loob. Tingnan natin yung pagkakagawa ng bahay kung gaano kaganda. So ayan, siyempre, ginawa ng gate nung isa sa mga beneficiary dito. Papasok na tayo sa bahay nila. At ito yung ginawa nung beneficiary. Nilagyan nila ng loop type, no? So hagdan. So pagpasok natin dito sa pinto na to, 'di ba, makikita natin nakahati yan, may kwarto na dito sa kabilang side. So, ayun, no. Sama kita sa video ko, ha. So, ang ginawa, tinanggal yung kwarto, yung divider. So, inopen nila at yun, nilagyan nila ng parang loop type sa taas, no? Para magkaroon ng kwarto yung mga bata at para mas lumaki yung loob ng bahay. Ayan, no? Ang gaano kalaki, no? Yung nilaki talaga ng bahay. Ang laki talaga nung natanggal na yung kwarto. So, ayan, no? Laki, di ba? Kung magkakapera kayo, <laughs> pwedeng second floor to. Makikita nyo kung gaano yung kalaki yung ano ng baba. Saka ayan, no? So, ayan, lapad. So, ayun. So, siyempre, nakalimutan ko, sa likod pala. <laughs> May sa likod tayo. Ayan, no? Ayan, no? So, ito yung likod. So, magulo pa rin kasi inaayos pa rin nila. Pinakausapan lang natin kung pwede nating mabidyohan na, no? So, ayan, no? Di ba? At yun, papanik tayo sa taas. Titingnan natin kung ano yung ginawa nila sa taas at saka yan, no? Meron pang chandelier. At ang ganda ng pagkakagawa ng hagdan kasi ang lapad nung baitang, no? Ang lapad nung pinakaapakan. So kaya hindi ka maiilang. Tsaka saktong-sakto nung pagkaka-elevate ng hagdan, no? So ayan, papanik tayo dito sa taas, yung parang loop, pinaka-loop ng bahay na.
So, yan, madilim. Ah, ito may ilaw. At ayun. <laughs> So, ito tulugan talaga. So, pwede nang ilagay yung mga damit, bibisan. Pagka, siyempre, yung mga bata, makakatayo dito, tsaka makakahiga lang talaga. Higaan, tulugan lang dito. Tayo, kahit may, ayan, yuyuko tayo. <laughs> Pagka ako, mga medyo okay lang naman. So, ayan, oh, papunta dito. Videoan natin dito sa kabila. Ayan, para makita nyo. So, ayan, oh. So, kita nyo man yung Durabox na yun, tsaka dito. So, as in, tutulog ka lang talaga dito. At nakasarado talaga, gawa ng, siguro, siyempre, kung ganito na, sarado, lagyan mo na ng aircon para <laughs> mas masarap matulog dito. Ayun, no? So, ayun, no? Di ba? Ang ganda nung idea na ganito yung ginawa. At saka ito na, oh. Baba na tayo, oh. Nakita na natin yung taas. So, ayan, oh. So, ayan, makalat pa nga lang. Gawa, <laughs> siyempre, kaayos pa lang. Pinakiusapan na natin kung pwede na nating maging content itong renovation ng bahay. So kung talagang may pera kayo, di pwede nyo pa second floor talaga ng mas mataas. At yung baba, eh, makikita nyo na kung gaano na nilapad talaga. Diba? No? Laki. Laki na nilapad. So yun lang. At good idea para sa mga pabahay. Oo, di ba? Siguro iayusin pa nila yan kaya ganyan. At kaya hindi pa tapos yung ano. No, okay. Pagka tayo nandito, gapang lang <laughs> tayo. Hindi tayo makakatayo, pero yung mga bata, makakatayo sila dito sa portion na to. Ayan, no? Pag tayo dito, siyempre, matutulog lang talaga tayo. At ayun ang gagawin natin. Okay, ang ganda, no? Ganda ng pagkakagawa nila ng idea para kahit papaano magkaroon ng espasyo sa baba. So lahat ng gamit pwede na mailagay dito. At yun nga, yung sala, talagang lumapad. Pagka tayo, ayan, pwesto lang natin dito, ganyan lang <laughs> tayo. So side na yung ulo natin. Kaya pag pumunta dito, siyempre gagapang na lang tayo. Para ano, diba? Kasi matutulog ka lang <laughs> naman eh. Matutulog ka lang, mga kama, diretso na. At least makikita mo talaga sa mga loop design na ano. Pero kung yun nga, kung may pera ka na, di, <laughs> pwede mo pa second floor. Kung meron ka talagang extra pera. Okay, so yun.
Ang bango dito ah. Amoy yayamanin ah.